And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Bayarang babae ako. At tanggap niya ito. Hi, DJ Raqi. Sana naaalala mo pa ako. Marami nang nangyari sa buhay ko. Kung matatandaan mo, <clears throat> naiero mo ang secret file ko last January 29, 2019. And I can't imagine na eto ulit ako magbabahagi sa'yo ng update sa buhay ko. Siguro marami lang akong oras ngayon at gusto ko ulit maka-inspire ng maraming tao. Muli, ako ito, si Ligaya. At ito, ang aking secret file.
Dati hindi ko naiintindihan ang ibig sabihin ng love. Basta may pera, mahal ko. Pero habang tumatagal, nalalaman ko kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal. Maraming beses na ako nagmahal at maraming beses na rin akong nasaktan. Una, nagmahal ako ng matanda. Naging kabit ako for 2 years. Minahal ko siya pero nag-decide kaming tapusin na ang relasyon namin dahil alam namin na hindi talaga kami mag-work. Bata pa ako at hindi ko deserve ang ganong klaseng love. First boyfriend ko siya at hindi niya ako hinayaan na hindi ko maranasan ang totoong pag-ibig. Pangalawa, nagmahal ako ng binata, pero may girlfriend. At doon ko nalaman na pag-ibig pala talaga ang mararamdaman mo sa isang tao kung hindi mo tinuturuan ang sarili mo. Yes, hindi mo kailangang turuan ang sarili mong magmahal dahil natural mo itong mararamdaman. Yung tipong kahit anong paglalandi mo sa isang tao na kahit anong pilit mo kung may mahal siyang iba, hindi-hindi ka niya matututuhang mahalin. Proud ako kay Jepoy at sa girlfriend niya kasi pinaglaban nila yung relasyon nila. Kahit nagloko si Jepoy, hindi pa rin siya iniwan ng girlfriend niya. Sa pagkakaalam ko, kasal na sila. And lastly, ang husband ko ang nagturo sa akin na ang pagmamahal pala ay pwedeng makapaghintay kahit gaano katagal. Kung para sa'yo, para sa'yo. So sa bawat relasyon ko, meron akong natututunang aral. Kahit naligaw ako ng landas before, sinusubukan ko namang bumawi sa kasalukuyan. 31 years old na ako nakapag-asawa. Kinasal kami ni JC noong July 8, 2019. Hindi na namin pinatagal simula nung mag-propose siya sa akin. Kailangan niya kasi na mag-abroad uli. May mga naiwan pa siyang trabaho. Naalala ko pa nga yung araw ng kasal namin habang nagsusulat ako ng wedding vows. Iyak ako ng iyak kasi hindi ko nakikita ang sarili ko dati na may taong magpapakasal sa akin sa kabila ng lahat. Hanggang sa araw na ng kasal namin, sasabihin na ang wedding vows. Sa oras na yon, hindi ko na nabasa lahat ng isinulat ko kasi kusa na lang lumabas sa bibig ko ang mga salitang, "Maraming salamat, love. Hindi ko masasabi na binuo mo ko. Kasi bago ka pumasok sa buhay ko, sinigurado ko muna na buong buo ako para kapag dumating yung araw na magmamahal uli ako, ay hinding-hindi na ako magkakamali."
Pero masasabi kong sinalba mo ko sa maraming bagay. Pinaranas mo sa akin ang pangarap ng mga kababaihan. Maraming salamat sa pagtanggap at pagmamahal. Maraming salamat sa pagpapatuloy ng iyong pag-aalaga sa akin. Salamat for being driven. At isa lang ang maipapangako ko sa'yo. Mamahalin kita habang buhay at hinding-hindi kita pagtataksilan. Sobra ang nailuha ko noon. At pagtingin ko sa mga tao, ay umiiyak din sila. Sa reception na namin nasabi ang vows namin kaya may nakasigaw ng tama na, magang-maga na ang mga mata namin. Akala namin puro kami tawa rito. Hindi namin ina-expect na drama pala to. At nagtawanan ng mga tao. 1 month after wedding, kailangan niya nang bumalik abroad. Ako naman, nagtayo ng grocery store para kahit papano, may ginagawa. <clears throat> Fast forward to year 2020. Maayos ang relasyon namin. 2022 pa dapat siya uuwi pero sa hindi inaasahang pangyayari, eh bigla na lang siyang umuwi. Naaksidente siya sa trabaho. Napagdesisyonan namin na umuwi muna siya at dito na magpagaling. Sagot naman ng company niya lahat ng expenses kaya hindi kami nahirapan pagdating sa pera. Pero sa kasamaang palad, hindi na siya nakakalakad. Kasi na-stroke siya. Damage ang utak niya. Hindi ko maikuwento ang full details pero yun ang nangyari sa kanya. Hirap pa rin siyang magsalita kaya palagi ako sa tabi niya. Hands-on ako sa pag-aalaga sa kanya. Mahirap din pagsabayin ang business pero hindi ko pinababayaan dahil para sa amin yun. For our future. Wala pa kaming anak kaya nakakapag-focus ako sa pag-aalaga sa kanya. Hindi pa siya okay pero dumating na ang pandemic. Hindi ko na rin alam kung paano kami. Nakikipag-settle na ang company niya sa amin na hindi na raw kami mabibigyan monthly. Isang bagsakan na lang daw para matapos na rin. Naguluhan ako at bigla akong pumayag sa inaalok nilang presyo. Bilang isang wala namang alam sa mundo, pumayag ako ng ganun-ganun lang. Iniisip ko naman may grocery store kami, baka kayanin naman namin. Pero hindi namin inaasahan na may darating na pandemic at sisirain ang buhay namin. Yung pinagkukuhaan namin ng monthly income, kailangan kong isara.
At siya ang kailangang alagaan. Napanghinaan ako ng loob, dumating ako sa puntong umiyak na ako sa harap niya at sinasabing, bakit kasi hindi ka nag-ingat? Akala ko ba aalagaan mo ko? Akala ko ba magiging masaya lang tayo? Bakit mo ko iniwan sa ganitong sitwasyon? Siguro karma ko na to. Habang sinasabi ko yun sa kanya, umiiyak din siya na para bang may gusto siyang sabihin. Umiiling-iling siya na para bang pinahihinto niya ako sa sinasabi ko. Niyakap ko siya at humingi ako ng tawad sa sinasabi ko. Sorry, love. Hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Yung lakas ko mahina pa sa ngayon eh. Tumango lang siya at niyakap ko siya. Nagpapatherapy naman siya online. May konting ipon naman kami kahit papano. Nakayakap lang ako sa kanya habang sinasabing huwag kang mag-alala. Ako ang magiging paa, kamay at bibig mo. Ako na munang bahala sa lahat. Paunti-unti, nakakapagsalita na siya, nakakagalaw na rin. Pero yung isang kamay pa lang yung nagagalaw niya. Medyo nagkakaintindihan na rin kami. Nayayakap na niya rin ako gamit ang isa niyang kamay. Hindi naman sa minamadali ko siyang gumaling ha, pero gusto kong makausad na kami. At hindi rin nagtagal ay nakapagsalita na siya. Pero ang mga kamay at mga paa niya ay hindi parehas nakakaramdam. Isa lang. Nakakalakad ng paunti-unti. Pero isang kamay at isang paa lang. Halatang na-stroke. Pero at least sinusubukan niya. Matalino naman siya eh. Kaya hindi mo na kailangang sabihan ng sabihan. And since pandemic, hindi naman nakakalabas, sinulit namin ang mga araw na magkasama kami. Parang bagong kasal lang. Kasi after wedding, kinailangan niya mag-abroad. Kaya ngayon, nagkakasama kami ng matagal. Lumipas ang mga araw at buwan. Unti-unting naging maluwag ang panahon. Unti-unti ko na rin binubuksan ang grocery store ko. Si JC unti-unti nang nakakalakad kahit may tungkod. Napagkukwentuhan na rin namin ang mga bagay-bagay at nakakapagtawanan na. Nagagawa na rin naman ng magsiping. Then fast forward to year 2021. Nabuksan ko na ang tindahan ko, maayos na. Si JC, kayang-kaya niya nang maglakad, maayos na kami.
May maliit na business naman kami so hindi na siya aalis para mag-abroad. Mabilis lang ang paggaling niya kaya nagpapasalamat ako lagi sa Diyos dahil hindi niya kami pinabayaan. Then napag-usapan namin minsan yung tungkol sa death. Sabi niya nga, love, pag ako yung unang mamamatay, lakasan mo loob mo ah. Mag-asawa ka uli. Katulad ng bago mo ako makilala, magmahal ka ng paulit-ulit, huwag mong tapusin ang buhay mo dahil lang nawala ako. Sabi ko naman, wow, talagang sasabihin mo yan after mong magkasakit ng malala at halos wala ka ng buhay? Talaga ba ha? Nagalit ako kasi ngayon pa lang kami nakakabangon tapos magsasalita siya ng ganon. Then sabi niya, napag-uusapan lang naman yun. Pero sa totoo lang, DJ Raqi, nang marinig ko yun mula sa kanya, natakot ako. Natakot ako. Parang hindi ko kaya. So tinapos ko na yung usapang yun. Umuwi kami ng bahay nang hindi kami masyadong nag-uusap. Then napansin ko na naglalakad siya. Tinanong ko, nakikita mo ba yung sarili mo? Hindi ka pa nga nakakalakad ng maayos tapos gusto mo na agad mamatay. Then sabi niya, hindi ko sinabi na gusto ko agad mamatay. Gusto ko lang na just in case na mamatay ako, eh, yung gusto ko yung masunod. Sabi ko, ewan ko sa'yo. Lahat nga ginagawa ko para lang gumaling ka. Hindi ko nga inaalis ang paningin ko sa'yo. Tapos ganyan yung mga sinasabi mo. Halos magsigawan na kami, DJ Raqi. Wala na akong pakialam sa mga nakakarinig. Basta, buwisit na buwisit ako sa ganong klaseng usapan. Akala ko magpapatinag na siya, pero hindi. Tinuloy niya pa talaga pati sa bahay. Kinabukasan, niyakap niya ako habang nakahiga pa kami. Bumulong siya sa akin. Sorry. At nasira ko ang pag-celebrate natin ng anniversary natin kagabi. Hindi na ako uli magsasalita ng ganun. So humarap ako sa kanya. Niyakap ko rin siya. Sabi ko, wala pa tayong baby pero iniisip mo na agad na iwanan ako. So, ayun. Buti na lang, medyo umokay naman yung sitwasyon namin. Nawala na rin yung pagkainis ko, pagkiirita ko sa puso ko. Tuloy lang ang buhay. Then the following day, Naisip namin na magpunta ng OB-GYN. Na-diagnose ako na may PCOS. Okay naman ang sperm count niya. May problema nga lang. Naiyak ako. Kasi that time, 33 na ako. Napapadalas yung away namin mag-asawa. Gustong-gusto na namin magkaanak. Buwan-buwan ako sa OB. Halos ipagnovena ko na sa lahat ng mga santo ang pangarap naming magkaanak. Kasi pwede naman na kami magkaanak eh. Naisip ko nga, karma ko ba to? Sabi ko pa, napaka-unfair, no? Pero sabi ng asawa ko, hindi unfair ang buhay. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Hindi lahat ibibigay sa atin. Pero tatandaan mo na may awa ang Diyos. DJ Raqi, napanghihinaan ako ng loob. Pero kumapit ako sa tiwala ko sa Panginoon at sa tiwala ko sa asawa ko. Kaya lang, kahit gaano pa katatag ang pagtitiwala mo, may mga pangyayari talaga sa buhay ninyo na hindi mo at hindi nyo inaasahan na siyang babago sa takbo ng buhay ninyo. Tandang-tanda ko pa, October 20, 2021. Naligo siya after namin magsara ng store. Mula sa banyo, tinawag niya ako ng malakas. Nataranta ako kaya napatakbo ako palapit sa kanya. Nakita ko siyang nakahandusay sa sahig ng banyo namin. Dali-dali akong humingi ng saklolo at dinala namin siya sa ospital. Habang nasa ICU siya, iyak ako ng iyak. Wala akong kasama sa labas ng ICU kasi mahigpit pa nun sa ospital. Mauubos na lang yung luha ko. Hanggang sa nakita ko na lang ang sarili kong nakatulala. Maayos na siya sa ICU, naghahabol ng hininga. Nakatubo na. Nung pinagdesisyon nga ako kung tutubuhan o hindi.
Parang nakakapanghina. Pero hindi na ako nagdalawang isip pa. Kasi yun lang yung tanging paraan para humaba ang buhay niya. Mahigpit ko siyang binantayan. Ako lang ang pwedeng pumasok. Kung may aasikasuhin sa labas, inuutusan ko na lang ang magulang ko at ang magulang niya. Pagod na pagod na ako eh. Walang tulog, walang kain. At hindi na nga ako naliligo. Pag pinupunasan ko yung mga kamay at paa niya, lagi ko siyang kinakausap. Minsan nagigising siya na parang hingal na hingal. Tinatanong ko siya anong masakit. Tinanong ko kung ito bang tubo niya ang masakit. Tumango lang siya. Sabi ko pa nga, gusto mo tanggalin ko? De, joke lang. Magpagaling ka kasi alam mo, hindi pa ako kumakain, hindi pa ako natutulog, hindi pa nga ako naliligo eh kasi ayaw kitang iwan. Paglabas mo rito sa ospital, paliliguan mo ko ah. Tapos kumain tayo ng masarap. Tumango lang siya. Tapos ginagalaw niya yung mga paa niya na parang gusto niyang alisin ko yung kumot sa paa niya. Sabi ko, alisin ko yung kumot. Tumango lang siya. Sabi ko, hindi ka ba nilalamig? Hindi tayo pwedeng magyakap kasi magagalaw ang tubo mo. Tumango lang siya. Gustong-gusto kong umiyak sa harap niya. At itanong kung anong nararamdaman niya, anong nangyayari sa kanya, pero kailangan kong lakasan ang loob ko. 3 days siya sa ICU. Bumuti naman ang lagay niya. Nalipat na siya sa kwarto pero hindi pa rin siya nakakapagsalita. Kasama ko ang nanay niya. Kinakausap ko siya habang pinupunasan ang kamay niya. Tapos bigla akong naluha nung inilagay ko yung kamay niya sa mukha ko. Sabi ko, huwag mo kong iiwan ha. Magagalit talaga ako sa'yo. Tapos niyakap ko siya. Kinagabihan, sabi ng doktor, pwede na raw siyang kumain ng mga soft food lang. Masaya ako kasi good news yun. Ibig sabihin may improvement. 10:40 p.m. Nanonood ako ng TV. Nagising siya. Tinaas niya ang kamay niya. Tapos nanginig na parang nilalamig kaya kinumutan ko. Pero hindi nawawala yung nginig sa katawan niya. Ginising ko ang nanay niya para magpatawag ng nurse. Mabilis naman umaksyon ng mga nurse, nandun na sila agad.
Hanggang sa bigla na lang tumirik ang mga mata ni JC. Hawak-hawak ng mahigpit ang mga kamay ko. Iyak ako ng iyak. Kinakausap ko siyang lumaban. Hanggang sabi ng nurse, dun sa isang nurse, tumawag na ng available na doktor. Kasi kung doktor pa ni JC ang hihintayin, lalong hindi aabot. Sakto may doktor sa ICU. Pinump nila si JC. Nakahawak pa rin ako sa kanya. Pinabitaw lang ako nung kailangan na siyang kuryentihin. Hanggang sa bumigay na yung katawan niya. At iniwan na niya ako. Gusto kong sumama sa kanya. Habang inaayos ang bill ng ospital. At hindi pa siya kinukuha. Nakahiga lang din ako sa kama niya. Nakayakap sa kanya at umiiyak. Nung kukunin na siya para dalhin sa morgue, hindi ako bumibitaw. Pinagtulungan akong buhatin ng dalawang staff ng ospital. Nasa morgue na kami, kailangan niya ng damit. Sabi ko, pwede ba yung panangkasal namin? Pwede naman daw. Mula pantaas hanggang sapatos, yung suot niya, yung damit niya nung kinasal kami. Pag-uwi namin sa bahay, nakaayos ng lahat. Umupo ako sa tabi niya, nandun lang, hindi umaalis. Pinapatulog muna ako ng magulang ko at mga tao doon para magkaroon ako ng lakas. Sabi ko, magkaroon ng lakas, sa tingin niyo magiging malakas pa ako pagkatapos nito? Iniwan ako ng kaisa-isa kong makakasama sa buhay. Iniwan niya ako nang wala kahit na ano. Alam ko pag-uusapan ako ng karamihan na hindi man lang ako nabuntis bago siya mawala, pero alam niyo ba ang pinagdaanan namin bago siya mawala? Inawat na ako ng mga kamag-anak ko. Pakiramdam ko gusto ko nang mamatay. Pumasok ako ng kwarto. Patuloy na nag-iyak. Sinubukan kong magpahinga. Gusto ko sana siyang mapanaginipan pero wala kahit ano. Ni hindi niya man lang ako bisitahin sa panaginip ko. Kinabukasan na alas 4, nagising ako. Naabutan ko ang nanay niya at mga kapatid niya. Nagbabantay. Inalok ako ng pagkain. Tumango lang ako. Hindi nagsisink in sa akin lahat pero kailangan kong tanggapin. Hindi talaga ako umalis sa tabi niya. Kahit nagsialisan na yung mga tao na nandun.
Then yung mama ko, tinanong ako anong plano ko. Sabi ko wala. Kung paano niya ako iniwan, ganun ako mabubuhay. May bahay ako, may negosyo. Isipin ko na lang siguro nasa abroad siya uli. Hindi na masaya yung buhay ko simula nang iwan niya ako. Para bang nawawala na ako sa sarili ko. May mga araw na hindi nga ako nakakatulog. Kailangan ko pang uminom ng alak. Paminsan dinadalaw ako ng mga kaibigan o ng pamilya, pero ni isa sa kanila, walang nagwaging palabasin ako ng bahay. Hanggang sa nag-40 days na siya. Pinagluto ko siya ng masarap na pagkain at pinagdasal. Dinalaw ko siya sa sementeryo. Pinagawaan ng sobrang gandang bulaklak. Kasama ko ang pamilya niya at pamilya ko. Pag-uwi namin sa bahay, sabi ko sa kapatid at pinsan ko, samahan muna nila ako sa bahay. Pumayag naman sila. Nag-inom kami, nag-videoke. Nakakatawa naman na ako. Then lumalim na ang gabi, nakatulog na ako. At dun ko siya napanaginipan. Sa panaginip ko nagluluto ako. Niyakap niya ako at binigyan ng bulaklak. At ang sabi niya, masaya ako pag masaya ka. Tas yun lang yung panaginip ko kasi nagising na ako. Kinabukasan, pumunta ako sa puntod niya. Sabi ko, maraming salamat sa pagdalaw sa akin. Magiging masaya ako palagi pag lagi mo akong dadalawin. Mahiya ka naman sa akin. Ako tong babae tapos ako pumupunta sa lalaki. Kaya ikaw ang pumunta sa akin. At huwag kang mag-alala sa akin, magsisimula ako ulit. Iyak siguro ako, paminsan-minsan. Pero lalaban uli. Ang lungkot lang ng mundo kasi wala ka. Pero iisipin ko na nandyan ka lang palagi sa tabi ko. Medyo madaya ka lang sa parte na hindi mo man lang ako iniwanan ng anak ni isa. Pero huwag kang mag-alala, magiging okay din ako. Sa ngayon, 36 years old na ako. Walang asawa, walang anak. Maraming nagsasabi, lalo na ang mga matatanda, na mag-asawa na ako uli kasi bata pa naman ako. At yun ay para meron akong kasama sa pagtanda. At lagi ko lang sinasabi sa kanila na tsaka lang ako mag-aasawa uli kapag nabuhay na si JC.
Pero biro ko lang naman yun. Pero sa totoo lang, di naman ako takot tumanda na mag-isa. Kung kasama lang sa buhay ang hahanapin, marami naman dyan. Pero hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon. 3 years nang wala si JC. At kahit isang beses, hindi ko binuksan ang puso ko sa ibang tao. Masaya naman ako. At alam kong alam yun ni JC. Hindi ko isasara ang puso ko habang buhay ako. Hindi ko lang alam kung kailan ko to uli mabubuksan. Bibigyan ko ng panahon ang sarili ko. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Ligaya. At ito, ang aking Secret File.